Nandito ngayon sa convention. Woo! Sarap,
Mga Karancho, kasama niyo ako. Mga Karancho, niyo na ako! Okay, okay. Relax muna kayo. Relax, relax, ha? Okay.
Inumpisahan natin dati, yung mga scholar, inumpisahan natin dati, yung mga scholarship programs. Nandito kagabi yung mga scholars natin, mga bata. Nandito ba kayo? Pakitaas ang kamay. Andun, sa Rancho Cheese, yung mga binigyan mo ng scholars, nandun yung mga bata. Palakpakan natin sila. Report ang aming opisina sa iba't ibang grupo sa Mindanao sa sitwasyon kung ano na ang nangyayari sa Mindanao. Kaya bigyan ninyo ako ng ilang minuto. Sa panahon ng Mindanao, alam ko, meron tayong mga membro na hindi lang taga Mindanao, pero 90% yata ay taga Mindanao. Kaya hayaan na ninyong masabi ko man lang ng ilang minuto. Ngayon lang nagkaroon ng kapayapaan at kaayusan dito sa ating region as insurgency free declared.
Sorry po.